Ang Lihim sa Loob ng Antique na Salamin. Sa isang lumang bahay sa probinsya, may isang antik na salamin na matagal nang hindi nagagalaw. Maraming kwento ang lumaganap tungkol dito, na minsan may lumalabas na anino sa loob nito kahit walang tao sa harap. Ngunit si Mara, isang dalagang mahilig sa lumang bagay, ay hindi naniniwala sa mga sabi-sabi. Isang araw, habang nililinis niya ang lumang bahay ng kanyang lola, natagpuan niya ang salamin sa isang madilim na sulok ng silid. Nilapitan niya ito at pinunasan gamit ang kanyang kamay. Sa kanyang pagtingin, nagulat siya nang makita ang sariling refleksyon na nakangiti. Kahit na hindi naman siya nakangiti, nanlalamig siyang umatras. Inisip niyang baka nagkamali lang siya ng tingin. Pero nang muli siyang lumapit, biglang bumigat ang hangin sa paligid at naramdaman niyang tila may ibang tao sa kanyang likuran. Lumingon siya. Walang tao. Muling bumalik ang tingin niya sa salamin at doon niya nakita ang refleksyon niya. Ngunit ngayon, ang siya sa loob ng salamin ay lumuluha ng dugo. Bago pa siya makatakbo, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang balikat. Hindi na siya nakasigaw. Ang tanging narinig sa bahay ay ang pagkalabog ng salamin sa sahig at ang katahimikan pagkatapos. Kinabukasan, natagpuan ng kanyang pamilya ang salamin na basag. Ngunit si Mara ay hindi na muling nakita. Tanging ang kanyang aninong nakangiti sa loob ng sirang salamin ang naiwan bilang alaala. Gusto mo bang pahabain o dagdagan ang detalye ng kwento?